Ko. Lahat busted. Napakahirap pala maging pangit. Parang wala nang pwedeng magmahal.
Handog ng D Z R H ang tula sa kanyang panahon. Lahat ng tao ay may kani-kanyang papel na ginagampanan dito sa mundo. Ngunit may pagkakataong hindi ito agad maunawaan ng iba. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Gido sa ating dula sa kanyang panahon.
Oh. Gido,
Abay, hindi mo malilimot sa pamamagitan ng alak ang nangyari sa'yo.
tama ang nanay mo.
Bakit po nangyayari sa akin ito, Tay?
Oh.
Lahat na lang ng niligawan ko, binasted ako. Dapat ko naman silang niligawan, ah. Hindi rin naman ako pangit, di po ba, Nay? Tay?
Eh, mabait ka naman, anak.
At saka, mm, masipag pa.
At hindi pangit, di po ba?
Eh,
Ah,
Oh, ayaw niyong sumagot eh.
nak, pasensya na ha. Mga magulang mo kami. At ayaw namin maging sinungaling sa'yo.
posible.
Oh?
Dahil may mga taong tumitingin sa panlabas na anyo.
Ay, bakit naman kasi? Kasalanan ko.
No.
Ipinaglihi pa kita sa hindi maganda.
Eh, paano lang pala ako magiging maligaya? Paano?
Anak, anak, huwag kang mawala ng pag-asa.
Oo nga, tama ang tatay mo. Naniniwala kami na may inilaang magandang kapalaran sa iyo ang Panginoong Diyos. Kusina na si Bunso. Si Gido naman, pinatawag ko na kay Rina para sa ganun eh, sabay-sabay tayong kumain.
Eh, mabuti nga, Sedes. Awang-awa na ako sa ating panganay. Araw-araw na lang siyang nalulungkot at naglalasing. Pati trabaho niya, napabayaan na niya.
Oo nga eh. Ay, naalala ko pa. Baka mamaya magkasakit siya. May problema na nga tayo sa sitwasyon mo. May magkakasakit pa.
Nay! Hindi po makakasabay kumain si Kuya Gido sa atin.
O bakit? Ah, naglalasing na naman?
Hindi po. Ang taas po ng lagnat niya.
Ha?
At masakit pa rin ulo.
Pinsan, kumusta na pakiramdam mo? Eh, eto. Medyo nanghihina pa ako, Kuya Diego. Dahil sa isang magaling ka na, magpakatatag ka na at kalimutan mo na ang nangyari. Napakasakit kasi pinsan eh. Pero mo naman, sa dami ng mga niligawan ko lahat na nag-busted. Napakahirap pala maging pangit. Parang wala nang pwedeng magmahal. Pinsan, hindi totoo yan. Nagkataon lang na panlabas na anyo ang tinitignan ng mga niligawan mo. Mabuti pa, kalimutan mo na sila. Sisirain lang nila ang buhay mo. Pinsan, marami kang magagandang katangian. At naniniwala ko balang araw, may makapapansin din nun. Natagalan ako sa pakikipag-usap sa pinsan ko.
Ay,
Tama. Ah, siya nga pala. Naiwan ko yung cellphone ko kanina. Napansin mo ba kung saan ko inilagay?
oo, ikaw talaga. Napaka makakalimutin mo na. Tumawag nga yung boss mo kanina kaya nakita ko yung cellphone mo.
Oh, anong sabi ni boss?
Tumawag ka raw pagdating mo. Eh, importante daw na makausap ka niya.
Sige na, pinsan. Pumayag ka na. Magandang pagkakataon ito para sa'yo.
Oo nga naman, anak. Aba, yung iba nga gusto makapag-abroad pero napepeke. Eh, yung inaalok sa'yo ng Kuya Diego mo.
Ano ko, kuya eh. Baka lalo lang ako mahirapan doon. Pinsan, huwag kang kabahan. Kasama mo naman ako eh. Hindi kita pababayaan. At saka, mawiwili ka doon. Tinitiyak ko sa'yo yan dahil hindi super higpit sa Dubai. Eh, sa bagay. Baka pag umalis ako ng bansa, makakalimutan ko ang mga kabiguan ko. Mas matutulungan ko pa si Inay at Itay. Kung ganun, payag ka na. Sasabihin ko na sa boss ko ha. Para masimulan na natin ang pag-ayos ng mga papeles mo.
Ay, sayang naman. Hindi ko inabutan ang tawag ni Kuya.
Pwede ka naman daw tumawag sa kanya, Rina, sa oras na wala siyang trabaho.
Ay, salamat. Makakakwentuhan ko siya. Ay, kumusta naman daw po? Alam na po ba ni Kuya?
Hindi pa nga eh. Dahil nung lumabas ang resulta ng pagsusuri sa tatay niyo, kaalis lamang niya. Kaya ang plano ko, tatawag ako sa kuya mo para malaman niya.
Eh, bakit naman hindi niyo sinabi sa akin nung nandiyan pa ako na may dinaramdam pala si Itay?
Eh, ang tatay mo may gusto na ilihim sa'yo na may sakit siya eh.
Pero bakit?
Kasi nga ayaw niya marag. Kaya lang sana, tulungan mo kami sa pagpapagamot sa kanya, anak.
Eh, Nay, ano po bang sabi ng doktor? Ano daw po bang sakit ni Itay?
Kumusta na si Tio Bestre, pinsan?
Uh, medyo malakas na, Kuya Diego.
Mabuti na lang pala nakapag-abroad ka, no? Naagapan agad ang bukol sa prostate ni Tio.
Oo nga, Kuya eh. Nagamot ka agad yun. At mas naging madali pa sa akin ang paglimot sa mga kabiguan ko.
At saka anong malay mo? Dito mo makita ang itinakda para sa'yo.
Ayoko na munang isipin yun, pinsan.
Talaga?
Oo, text man.
Sayang naman. May ipapakilala pa naman sana ako sa'yo.
Kanina, eh pasyalan ko raw po kayo.
Ibiniling ko talaga yon nung makausap ko ang asawa mo. Eh, Sandra, may itatanong kasi ako sa'yo.
Ho, eh ano po yun, Chang?
Hindi ba kilala mo si Mantinoy?
Opo. Gumagawa ho yun ng bahay.
Ay, kasi ang gusto ni Guido, ipaayos na itong bahay namin para makapagpatayo na rin ng sari-sari store.
Aba, maganda po yun. Malilibang na kayo, kikita pa.
Oo nga eh. Pagtutulungan namin sinupi ni Bestre ang negosyong yon. Nang sa ganun eh, makatulong din naman kami kay Guido.
Ang ating lulutuin sa tanghalian, laham.
Anak, sa atin. Sa atin to binili namin ng tatay mo.
Talaga po?
Oo.
Atin yung tricycle?
Oo.
Oo, sabi Rina. Katas yan ang tindahan namin ng...
Po ba kayo?
Eh, hindi na kailangan maghanap. Ang tatay mo ang papasada ng tricycle natin.
Oo, may lisensya naman ako eh.
Ay, tiyak! Matutuwa si Kuya kapag nalaman ang magagandang balita natin.
Ba, parang may good news ka rin ah.
Ay, syempre!
Oo nga. <laughs>
Syempre naman, Tay! Ang lagay kayo lang.
Oh, eh ano yun? Ano ang good news mo, Aber?
<laughs> May award po ako sa graduation namin.
Ay,
Nagustuhan niyo po ba mga pasalubong ko sa inyo, inay? Tay?
Oo naman, anak.
Ba, pati mga kapatid mo, tuwang-tuwa sa mga bigay mo.
Salamat, ha, anak.
<laughs> Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo, inay. Tay, dahil hindi niyo ako pinabayaan nung pinanghihinaan ako ng loob.
Ginawa namin yon.
Sawa ka na.
May nobyo ka na ba? Ah, oo, wala ka naman kasing nababanggit sa amin ah.
Oo nga.
Meron na po, Nay. Three years na po kami.
Oh?
Hindi ko lang kinukwento sa inyo dahil gusto ko, sorpresahin kayo.
Baka naman.
Eh, sino? Sino ba siya? May picture ka ba niya? Para naman makita namin.
Nakita niyo na siya.
Ha?
Siya po yung magandang babaeng kasabay kong dumating kanina sa airport.
Yung naka-black?
Yung babaeng yun, ang nobya mo?
Nay, grabe naman kayo magulat.
Ako?
Sabay pa talaga kayo, ha?
Eh, kasi naman anak, ay napakaganda ng babaeng yun.
Ay, oo nga. Oh, artista.
Ibinigay niya sa akin ang babaeng tunay na magmamahal sa akin.